Yung ilalim ba ng tulay, uh, engineer, na dating nadadaanan ng mga malalaking barko, the likes of yung mga malalaking barko ng Togo at TransAsia, nakakadaan pa sila ngayon dyan?
Hmm, okey.
Oo, oh, nakakadaan naman kasi ang ano yan, porsyon na yan, yung dinadaanan ng barko, yung pier fourteen at fifteen, uh, class member kasi yan, hindi siya kailangan na magkaada kami ng shoring.
Oo.
Medyo matibay pa naman ang area na yan. Ang inanuhan namin, yung part lang from span one up to twelve, then from span sixteen up to span forty-two, yun ang lalagyan namin ng shoring.
Hmm.
Mm, alright.
Engineer, <clears throat> para sa kaalaman lang ng mga nakikinig at nanonood, no? Pa pwedeng paliwanag natin maikli yung uh, shoring method. Paano ba niya napapalakas yung tulay? Para maintindihan nila.
Ah, yung shoring method na yan, sa Tagalog, parang tinutukuran mo lang yung ano, bridge. Ibig sabihin, nag-adapt kami, mayroon kaming design na binigay sa amin ng consultant using I-beam. Mabibigat yun kasi yung isang I-beam na twelve meters, around more than one ton. Yun ang pinapabricate namin na ilalagay namin sa ilalim ng bridge na around two-thirds sa span ng bridge.
Mhm.
Yun ang tutukuran niya para man lang makasupport siya sa load galing sa taas if ever na mapapadaan na kami ng fifteen tons.
Mhm.